Sabi ko nga, kelan ang kasal? May pabirong sinabi si Mommy Maricel matapos ang patuloy na pagiging matatag ng DonBelle sa kabila ng mga nangyayaring bashing. Malaking issue kasi yung pagkakaroon nila ng kanya-kanyang projects sa ibang fans at haters. Pero hindi hadlang iyon para muli silang mamayagpag tuwing magkasama sila sa mga ganap. Katulad na lamang sa Christmas special na kung saan halos matunaw sa kilig ang fans sa kanilang reactions. Grabe kasi ang pasabog na pagkanta ng DonBelle. Siyempre, hindi nawawala ang holding hands at titigan na matagal. Pati si Mommy Maricel napapatanong na tuloy kung kailan na ba ang kasalan. Pahigpit ng pahigpit ang kanilang samahan. Dikit kung dikit. Kaya naman happy na happy ang mga bablays. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. True ka po, Mami M. Abangers na rin kami sa kasalan na iyan. Ayan ang pinakahinihintay namin. Alam na alam na talaga. Matagal na silang magkarelasyon. DonBelle forever. Wala talagang makakapagpabuwag sa kanila. Ano man ang sabihin ng mga bashers, ano man ang kanilang paninira sa dalawa, kailanman ay hindi magbabago ang pagtingin ni Donny kay Belle at ganon din si Belle Mariano kay Donny Pangilinan. Anong sa inyo rito sa nakakakilig na update patungkol sa DonBelle? Kilig overload.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.